Ayan, mga ka-idol, biyahe muna tayo. Subukan muna natin gumala. Let's go, ride!
Mga ka-idol, punta muna tayo ng Arca South. Matagal-tagal na hindi tayo nakapunta doon sa Arca South. Mag-update tayo. Dito nga pala tayo nanggaling sa market-market dahil may hinatid tayo dito. Naisipan ko dumiretso sa Arca South para makagala na rin. Market, market. Sabi nila magsasara na daw yung market, market. Bakit kaya? Baka hindi na pinarenew ng kontrata yung nagrenta nito. Baka magtataas na ng renta yung may-ari ng market market, kaya ayun, di na pa-renew siguro. Kaya sabi na magsasara. Mga jeep dito, dami pala mga jeep dito nakapila sa gilid ng market market. Dito tayo dadaan sa may Aura SM. Ayun, traffic. Traffic talaga lagi dito. Ayan ang SM Aura. Ayun, kakaliwa tayo doon sa stoplight. Papunta ng McKinley. Tapos diretso tayo ng Gate 3. Nag-voice over nga pala tayo kasi hindi pala naka-open yung audio ko, naka-off pala. Kaya walang sound. Kaya yun, nag-voice over na lang ako. Dito na tayo sa malapit sa McKinley. Maganda pala dito, maluwag, oh. Pero minsan traffic din dito eh. Pero ngayon, dahil Linggo, medyo kunti lang sasakyan, samantala pa kahit Linggo, dami sasakyan dito, traffic eh. Kasi minsan dumadaan ako dito eh. Papunta ng Kalayaan. Ayan, mga ka-idol, dito na tayo sa McKinley. Stoplight pa. Nag-voice over na lang tuloy tayo dahil na-off pala yung audio natin. Hindi naka-open. Kaya ayun, voice over na lang.
Dito sa part na to, imbis na kakaliwa ako, dumiretso ako. Papunta pala ng EDSA yon. EDSA Ayala. <laughs> Pasaway. Kaya doon sa unahan na yun, bumalik ako. Mali ang pinasok ko. Dito kasi sa BGC, nakakalito. Pag di mo kabisado yung mga kanto-kanto dito, mga stoplight eh. Minsan di mo makita yung pangalan sa sobra excited. Ayun, bumalik nga pala tayo mga ka-idol. Punta tayo McKinley uli. Tapos kakanan tayo doon, diretso ng Gate 3. Nayari tayo dito eh. Pasaway yung motor na to, nadadala ko. Kung saan saan ako dinadala. Ayan, dito nga pala tayo sa may TESDA, sa may Gate 3. Malapit na tayo sa TUP ng Taguig. Mag-update lang tayo sa Arca South dahil sabi nila ano daw, maganda na raw doon. Malinis na daw, saka may ginagawa na rin mall doon. Sana tapos na. Ayan, pasok na tayo ng Arca South. Dito sa bungad na Arca South, pagpasok mo, daming kawayan. Ayun oh, kabilaan. Puro parehas ang laki. Sabi nila, ano to eh, Chinese bamboo. Pero ang laki, pwede na pansahig. Arca! Andito tayo sa Arca sa loob mga ka-idol. Ayan o, Arca. Pasok tayo doon sa dulong-dulo. Ikutin natin sa dulong-dulo. Ganda pala, ang luwag na oh. Ang linis din pala dito. Sarap dito siguro ano, mag-jogging sa ano, umaga. Ayan dito sa una no, sa bandang kanan, dito yung LTO. Ayan o, sa nilabasan ng kotse na pula, diyan ang LTO, bandang kanan. Diretso pa tayo dun sa dulo.
Ikutin natin tong Arca South. Ang linis. Sana all. Malinis. Ito sa bandang kanan na to na puting building, ito pala yung ano, ginagawang Ayala Mall. Ayan o. Kulay orange yung pangalan. Hindi ko masyado natutukan. Ayan o. Ayala Mall. Kasalukuyan ginagawa po pala. Di pa tapos, nakabakod pa. Tapos diyan sa unahan naman, diyan yung Landers Grocery. Tapos sa unahan, mayroon na rin ditong gasolinahan, yung Caltex. Bandang kanan sa unahan. Ayan o, sa may parking lot, yung Caltex. Nag-iisa pa lang tong gasolinahan dito eh. Ayun, diretso pa tayo sa dulong-dulo. Ikutin natin hanggat marating natin ang dulong-dulo. Marami pa rin mga bakante rito, malawak pa. Kunti pa rin yung building. Karamihan dito condo. Ayan, doon tayo sa dulong-dulo. Liliko tayo doon pabalik. Dati to, ano to eh, sakop pa to ng FTI. Mga ano to, mga warehouse na ano, mga garments. Tapos dito nag-shooting dati ang mga artista. Ayan, Arca. Ayan, doon sa dulo pa tayo. Ikutin natin dulong-dulo. Maganda magmotor dito, hindi masyado maraming ano, sasakyan dahil madalang pa yung tao rito, hindi pa gaano karami. Pero pag na-develop na to, napuno na ng mga condo, sigurado marami na sasakyan dito. Traffic-traffic na rin to. Ayun, kakaliwa tayo dito. Ayan mga ka-idol, pabalik tayo sa gitna. Naikot na natin ang dulong-dulo. Di naman pala ito kalakihan masyado eh. Maiksi lang. Pero maganda na, ginagawa na itong pasyalan to eh. Ayan o, Arca South.